Sa simula ng pelikula, ipinakita ang isang lalaking nagngangalang Frank Valera, na lumabas sa kanyang sasakyan at pumasok sa isang restaurant. Tila isang napakatahimik na tao ni Frank, na kahit inalok na ng waitress ang menu at inihatid ang kape, nanatili lang siyang tahimik. Gayunpaman, sa likod ng kanyang katahimikan, nabunyag na napakatalas ng kanyang pandinig, at naririnig niya ang mga bulong-bulungan mula sa malayo. Dahil sa abilidad na ito, narinig niya ang isang usapan sa may kusina. Tumayo siya at agad na pumasok sa kusina, bago nilock ang pinto mula sa loob. Pagkatapos nito, agad niyang inatake ang restaurant chef. Bumalik ang eksena sa nakaraan, kung saan si Frank ay abalang nagtatrabaho sa kanyang opisina. Dati siyang matagumpay na abogado na nakatira sa isang magarang mansyon, kasama ang kanyang asawang si Sue at anak na babae na si Olivia. Gayunpaman, dahil sa abalang iskedyul ni Frank, nahihirapan siyang maglaan ng oras para sa kanyang pamilya. Isang araw, tinawagan ni Olivia si Frank dahil nangako siyang papanoorin ang kanyang performance sa paaralan. Gayunpaman, nagsinungaling si Frank at sinabing pababa na siya sa elevator, ngunit ang totoo ay nakaupo pa siya sa kanyang lamesa sa law firm. Matapos marinig ang pakiusap ng kanyang anak, nagpasya si Frank na oras na para gumawa ng pagbabago, at umalis upang panoorin ang performance ni Olivia. Habang papunta sa elevator, tinawag siya ng kanyang amo sa kabilang kwarto para pag-usapan ang isang kaso. Sa huli, kinailangan ni Olivia na tiisin ang kanyang pagkadismaya dahil nang tumingin siya sa stand bago magsimula ang palabas, ang kanyang ina lang ang nakita niya doon. Sa katunayan, sinisikap ni Frank na dumating sa oras, ngunit naipit siya sa kanyang trabaho. Pagkatapos ng kanyang trabaho, sumugod si Frank sa venue ng show, ngunit sa kasamaang palad ay tapos na ang palabas. Nang wala nang magawa, umuwi na lang si Frank ngunit nabunyag na hindi pa nakakauwi sina Sue at Olivia. Sabik na naghintay si Frank habang papatapos na ang araw. Ngunit mas lalo pang lumaki ang kanyang pag-aalala nang dumating ang mga pulis sa kanyang bahay. Ipinaalam ng isa sa mga pulis na patay na sina Sue at Olivia, at hiniling niya kay Frank na sumama sa kanila sa train yard, kung saan itinapon ng killer sa isang balon ang mga katawan nina Sue at Olivia. Nang makita ang mga ito, agad na tumakbo si Frank na para bang gusto niya silang yakapin, ngunit pinigilan siya ng mga pulis. Sa araw ng libing nina Sue at Olivia, dumating ang maraming bisita at isa na rito ang biyenan ni Frank na si Chuck Liddell. Noon pa man ay ayaw na ni Chuck kay Frank, at mas lalo pang lumaki ang kanyang galit matapos ang malagim na pagkamatay nina Sue at Olivia. Sinisisi ni Chuck si Frank at ang kanyang kasakiman sa pagkamatay nina Sue at Olivia, dahil bilang isang abogado, handa lamang si Frank na ipagtanggol ang mga mayayamang tao, at hindi alintana kung ang taong ipinagtatanggol niya ay nagkasala o hindi. Pagkatapos ng libing, dinalaw si Frank ng kanyang konsensya at sinisi ang sarili sa pagkamatay ng kanyang pamilya. Ginugol niya ang kanyang oras nang nakaupo sa kwarto ni Olivia at pagbabasa ng mga sulat ng kanyang anak.
Isang araw, pumunta si Frank sa police station upang magtanong tungkol sa murder case ng kanyang mag-ina. Nakipagkita siya kay Robert, ang detective na may hawak sa kaso. Ipinaliwanag ni Robert na batay sa mga resulta ng investigasyon sa crime scene, nakakita ang kanyang team ng hibla ng gintong sinulid. Gayunpaman, hindi ito sapat upang magamit bilang isang ebidensya. Sa sobrang galit sa mabagal na pagkilos ng mga pulis, inilabas ni Frank ang kanyang kalungkutan sa pamamagitan ng paglalasing. Isang gabi, pagkatapos uminom ng ilang baso ng alak, pumunta siya sa isang bar at nagtungo sa ibaba, kung saan nakita niya ang isang underground fight na pinapanood ng maraming tao. Sa sobrang kalasingan ni Frank, sinadya niyang galitin ang isa sa mga fighter upang bugbugin siya. Ang kakaiba pa dito, kinabukasan ay nakibahagi si Frank bilang isa sa mga fighter. Ginawa niya ito upang mailabas ang kanyang pagkadismaya nang mabigo siyang protektahan sina Sue at Olivia. Ngunit si Frank, na walang alam sa martial arts, ay madaling natalo ng ibang mga mandirigma. Palagi siyang natatalo at umuuwi na puro bugbog ang mukha, hanggang sa isang araw, binugbog siya ng isa sa mga fighter hanggang sa na-injured siya ng husto. Sa kabutihang palad, iniligtas siya ng isang pulis na nagngangalang Hank Strode. Nabunyag na siya ang pulis na nagdala kay Frank sa train yard noong araw na pinatay ang kanyang mag-ina. Habang nakikipagkwentuhan sa isang karinderya, inamin ni Hank na nakiisa rin siya sa ilegal na laban para lang maibsan ang kanyang stress. Gayunpaman, hindi siya makapaniwala na makikita niya doon si Frank na naging isang fighter. Higit pa rito, sinabi ni Strode na pansamantalang itinigil ang investigasyon, na labis na ikinagalit ni Frank nang marinig ang balita. Tiyak na hindi ito matatanggap ni Frank, ngunit wala siyang magagawa tungkol dito. Habang pauwi na si Frank, isang batang babae ang lumapit sa kanya. Ipinagbibili ng babae ang sarili kay Frank, ngunit nang makitang napakabata pa niya, tinanggihan siya ng ating bida. Hindi nagtagal, dumating ang isang lalaki para sunduin ang dalaga. Dahil ayaw ni Frank na masangkot ang babae sa child prostitution, sinaway ni Frank ang lalaki. Tumugon naman ang lalaki sa pagsaway ni Frank sa pamamagitan ng pagbugbog sa kanya. Naipagtanggol ni Frank ang sarili sa lalaki ngunit biglang sinaksak ng dalaga ang kanyang kaliwang hita, dahilan para mawalan siya ng balanse at matumba sa bintana ng isang bookstore. Sa kabutihang palad, natumba siya sa isang tumpok ng mga libro, at ginamit niya ang isa dito upang pigilan ang pagdurugo ng kanyang hita. Pasuray-suray siyang lumabas ng shop bago nagtago sa paparating na pulis. Habang nagtatago, binasa ni Frank ang aklat na ginamit upang takpan ang kanyang sugat. Nang hindi sinasadya, nabasa niya ang bahagi ng libro tungkol sa parusa ng mga krimen para sa mga taong umamin. Higit pa rito, araw-araw na binabasa ni Frank ang aklat na nagbigay sa kanya ng malalim na motibasyon para mag-aral ng martial arts. Kasunod nito, sinimulan niyang sanayin ang kanyang sarili sa ilang martial arts, mula karate hanggang boxing. Sa simula ng pagsasanay ni Frank, palagi siyang madaling natatalo ng kanyang mga coach.
Gayunpaman, patuloy na nag-improve ang kanyang kasanayan hanggang sa wakas ay nagawa niyang talunin ang kanyang karate coach sa isang practice session. Isang araw, gumuhit si Frank ng linya sa bibig ng isang lalaki sa cover ng librong binabasa niya, na nagpapahiwatig na mula sa sandaling yon, nangako si Frank na hindi na siya magsasalita hanggang sa makapaghiganti siya sa mga pumatay sa kanyang asawa at anak na babae. Pagkatapos nito, mas tumalas pa ang pandinig ni Frank kaysa sa karaniwan, hanggang sa puntong naririnig niya ang kahit na pinakamahinang kaluskos. Kinabukasan, binisita ni Frank ang lugar kung saan itinapon ng killer ang mga bangkay ng kanyang mag-ina. Doon, nakakita siya ng isang container na puno ng kumpletong kasangkapan, na parang isa lang bahay. May butas ang container na matatanaw ang lugar kung saan natagpuan ang mga bangkay ni Sue at Olivia. Nang hindi makahanap ng anumang mga clue, bumalik si Frank sa kanyang sasakyan na nakaparada malapit sa isang overpass. Pagdating niya doon, nakita niya ang apat na thugs na sinusubukang buksan ang kanyang sasakyan. Pinilit pa ng mga thug si Frank na ibigay ang susi ng kanyang sasakyan. Si Frank, na nanumpang hindi na magsasalita, ay nanatiling tahimik habang pinagbabantaan siya ng mga kalalakihan. Ang isa sa mga lalaki ay inutusan ng kanyang aso na atakihin si Frank, ngunit tumahol lamang ito na para bang nagdadalawang isip siyang umatake. Ngunit nang titigan ni Frank ang aso, agad na tumakbo ang hayop. Ilang sandali pa, naganap ang isang labanan kung saan ang apat na tulisan ay sabay-sabay na umatake kay Frank. Gayunpaman, nagawa ni Frank na talunin silang lahat. Kinuha ni Frank ang isa sa mga thugs at ipinakita sa kanya ang larawan ni Sue at Olivia. Sa kasamaang palad, walang alam ang lalaking ito sa kaso ng pagpatay, kaya pinalaya rin siya ni Frank. Ngunit nang papasok na si Frank sa kanyang sasakyan, binaril siya ng isa sa mga kasamahan nito. Sa kanyang sugatang katawan, nagawa pa rin ni Frank na talunin ang kawatan. Hindi nagtagal, bumalik ang asong tumakas kanina at lumapit kay Frank matapos siyang makitang sugatan. Nagmamadaling umalis ang apat na thugs at hindi namalayan na nawala na pala ng malay si Frank sa tabi ng kanyang sasakyan. Nang magising si Frank, nasa isang bahay na siya na pagmamay-ari ng isang nurse na nagngangalang Alma. Matapos magpakilala, ipinaalam ni Alma ang kondisyon ni Frank nang matagpuan niya ito sa may train yard. Gayunpaman, hindi sumagot si Frank at tumanggi siyang magsalita. Umalis din si Frank nang hindi nagpapasalamat, kahit balak ni Alma na gamutin ang kanyang sugat. Sa labas ng bahay ni Alma, naghihintay na ang aso kay Frank at sinundan ng ating bida kahit saan man siya maglakad. Nang makita ito, nagpasya si Frank na kupkupin ang aso at dinala ito sa kanyang bahay. Sa mga sumunod na araw, patuloy na nangongolekta si Frank ng mga ebidensya para malaman kung sino ang pumatay kina Sue at Olivia, mula sa mga klipeng ng pahayagan hanggang sa mga larawang nauugnay sa kaso ng pagpatay. Isang hapon, dumating si Alma para ibalik ang wallet ni Frank na naiwan niya sa kanyang bahay. Inimbitahan ni Frank si Alma na pumasok, at sa hindi inaasahang pagkakataon, nalaman ni Alma ang dahilan kung bakit hindi nagsasalita si Frank.
Pagkatapos, ipinakita ni Frank ang larawan ni Sue at Olivia, at pati na rin ang mga ebidensyang nakalap niya. Salamat sa tulong ni Alma, natukoy ni Frank kung sino ang nakatira sa container malapit sa pinangyarihan ng krimen. Ayon kay Alma, ang nakatira sa container ay nagtatrabaho sa isang restaurant. Nang walang sinasayang na oras, agad na pumunta si Frank sa restaurant upang makilala ang nakatira sa container, isang kusinerong may palayaw na Mister Shivers. Bumalik ang eksena sa simula ng pelikula, kung saan dumating si Frank upang kwestiyonin ang kusinero. Binugbog ni Frank si Mister Shivers bago ipinakita ang larawan ni Sue at Olivia. Sa huli, umamin si Mister Shivers na nakita niya ang pagpatay sa kanyang mag-ina, ngunit hindi niya nakita ng maayos ang mukha ng killer. Kinumpirma lamang ni Shivers na nakasuot ng police uniform ang salarin, at umalis ito sa crime scene sakay ng isang police car. Inamin ni Mister Shivers na kinuha niya lang ang pera sa wallet na naiwan sa sasakyan ni Sue. Pagkatapos nito, itinapon niya ang wallet sa isang manhole. Upang patunayan ang mga pahayag ni Mister Shivers, bumalik si Frank upang siyasatin ang crime scene. Sa pagkakataong ito, dumating siya kasama ang kanyang bagong aso na napatunayang malaki ang pakinabang. Hindi nagtagal, natagpuan ng aso ang wallet ni Sue sa manhole. Kalaunan, binisita ni Frank ang police station, kung saan pumasok siya sa silid ni Robert at binuksan ang data sa kanyang computer. Gustong malaman ni Frank kung sino ang mga nakaduting pulis noong araw na mamatay sina Sue at Olivia. Sa kanyang pagkabigla, nakita niya ang pangalan ni Hank. Hindi makapaniwala si Frank sa kanyang natuklasan, at naghinala siya na si Hank ang pumatay sa kanyang mag-ina. Para malaman ang kanyang motibo, sinundan ni Frank si Hank saan man siya pumunta sa loob ng pitong araw. Isang araw, habang pinagmamatyagan ni Frank si Hank Strode, nakita niyang umalis ang pulis sa kanyang bahay. Nang makakita ng pagkakataon, palihim na pumasok si Frank sa bahay upang maghanap ng mga ebidensya. Sa loob, nakita niya ang larawan ni Strode kasama ang kanyang maliit pang anak na babae. Nang pumunta siya sa wardrobe, nakita niya ang isa sa mga police uniform ni Hank na merong hibla ng golden thread mula sa nakabordang police badge. Ang gintong sinulid na ito ay nagpaalala kay Frank ng ebidensyang natagpuan ni Robert noon. Nang ma-curious, naghukay pa si Frank sa wardrobe ni Hank at natagpuan niya ang isang secret passage na naglalaman ng isang backpack. Naglalaman ang backpack ng ilang mga magazine na nag-uulat tungkol sa pagdalo ni Frank sa libing ni Sue at Olivia, gayon din ang mga panahong abogado pa si Frank. Ang isa sa mga artikulo ay nag-uulat tungkol sa matagumpay na pagpapalaya ni Frank sa mga salarin na pumatay sa anak na babae ni Hank. Dito niya na-realize na ginawa ito ni Hank bilang paghihiganti, nang tinulungan niya pang makalaya ang mga taong pumatay sa anak ng pulis. Nang hapong yun, nang makauwi na si Hank, nakita niya ang isang litrato na nakaipit sa windshield ng kanyang sasakyan. Sa likod ng larawan, sumulat si Frank ng isang mensahe na inutusan si Hank na makipagkita sa kanya sa Kingsman Station ngayong alas onse ng gabi.
Ang kanilang tagpuan ay isang bakanteng bodega sa train station. Maingat na lumabas si Hank sa kanyang sasakyan, ngunit hindi nagpakita si Frank. Ilang sandali pa, bigla niyang inatake si Hank at naganap ang isang labanan. Pareho silang magaling sa martial arts, ngunit makalipas ang ilang minutong sagupaan, si Frank, na nakakuha ng pagkakataong saksakin si Hank, ay biglang nagpasyang hayaang mabuhay ang pulis, at matagumpay na nalabanan ang kanyang pagnanais na maghiganti. Sa huling eksena, makikita si Frank na lumabas sa courthouse, kung saan dumalo siya sa paglilitis ni Hank, na nahatulan na sa kanyang mga krimen. Pagkatapos nito, si Frank, kasama si Alma, ay binisita ang puntod ni Sue at Olivia. Sa harap ng puntod, tinapos na ni Frank ang kanyang pangakong hindi magsasalita, at ang unang mga salitang lumabas sa kanyang bibig ay "I love you," at dito na nagtatapos ang pelikula.